Ito na po yung ating ukoy na bagungon.
Yeah.
Wow! Mmm! Crunchy. Sarap po. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga Chula ay magluluto po kami ng ukoy na bagungon.
Ukoy na bagungon. Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please na subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you!
Yan mga Chula, ito po yung bagungon po na ating lulutuin.
Ba, ay ayan, hindi naman ay masa ay
Yan. At hinuhugasan na po ni Nherly. Yan naman po yung hindi natin babrushin.
mamaya pa ako.
Basta huhugasan lang po. Yan naman po papakuluan lang at tatanggalin po sa shell.
Mm.
Yan naman po mga Chula ay tabag na. At yan po ay nung nakaraang linggo pa po kinuha ni Ate Nikki po sa palaisdaan.
Mm.
Kaya lumabas na po yung kanilang dumi, hani.
Mm.
Kaya mabilis na po siyang linisan. Hindi na po siya maputik.
Mm.
Yan. Wow. Yan mga Chula, at dito po sa kubo ay may nakasaklang po si nanay na sinantol. Wow! Bango! Ang lahok po nito ay alimanguhan. Bayan po ah. Wow! Oh, sarap na ito. Oh, sarap ng hangin. Nagmamakina na po ng palayan ngayon. At tayo po'y merong titibain po mamaya na saging na tordan. Bayan po ah. Ito po'y mataba na kaya tibain na. Ito po'y tanim ni nanay.
Parang
Ito pala ma ay bitak na han eh.
ay sobrang taba na.
Sa sobrang taba na po ay oh. Na bumitak na po yung saging. Mamaya po natin yan tibain.
Yan, at habang kami po'y nagluluto dito ah, ay meron pong lilipad-lipad na paru-paro. Tuwang-tuwa si sariwa ang hangin, kaya po may mga naglilipad na paru-paro.
Yan, at dadagdagan po natin ng lahok yung pong niluluto ni Yada na sinantol.
Sinantol.
Ito po'y galing ka na bossing.
Pati lang babaakin ha.
Sinaro ni Seth. <laughs>
<laughs>
Oho!
Ho, aba.
Ay, puro piga. Puro po ah.
Siksik liglig.
Talagang matabahan eh.
At umaapaw.
Hmm, lagay mo na dun.
Oh, yag. Mm.
Yan. Ayan mga chula, at nakasaklang na po itong ating bagungon.
Mm.
Yan, ito po yung ating laang papakuluan ng ilang minuto. Yan, at habang nakasaklang po ito ay si Seth daw po ay mangunguha ng kangkong.
Yan.
At lalagyan daw po niya yung lulutuing ukoy. Saan ka ba mangangangkong?
Sinilis ka na dito. Naka Nagkakain ng santol.
Bakit? Eh, anong kinakain mo? Sabi mo nga, santol.
Ay.
<laughs>
Wow! Hindi tinipid.
Oh, ay sarapan eh.
Oh, hindi.
Talaga pong uho po ah.
Hindi tinipid sa lahok.
Mm-mm. Dito po mangunguha si Seth ng kangkong ah, at aba, oo. Gaganda ng kangkong diyan, han eh.
Mm.
Dito po sa may palayan.
Ito po yung ating
Matataba ang kangkong. Kaya po ang mga kangkong, oo, matataba.
mm.
Hanggang doon po ah, ay madaming kangkong. Mating kaya katakay ay ano ah. Oh, oh, daming kangkong.
Yan.
Katakay ay mga kangkong at atang ilako. <laughs> Sampung piso isang tali.
Isang tali.
Yan, at nangunguha na po si Seth. Dito lang po lagi nananalbo si Seth pagka po sila nagluluto ng sinigang, adobo, adobong kangkong.
Yung ginisa.
Oh, ay sarap.
Taba ng puno. Mm, ano eh.
Mm.
Mm.
Wow. Fresh na fresh yan eh.
Fresh. Mm.
Ito na po yung mga nakuha ni Seth na kangkong. Wow, fresh kangkong.
Sarap ng hangin dito.
Kaya, ay diyan ka na lang. <laughs> Tara.
Mahangin.
Lakas po ng apoy mga chula.
Mm.
Yan at, oh, ay kuluan na po.
Mm.
Ito po ay atin ang aahunin.
Yan mga chula, at ito na po yung ating bagungon. Yan. At ngayon naman po ay tatanggalin na natin sa shell.
Ah. O ba yun, oh.
Oh, mabilis lang han eh.
Mm. Kumuha po ako ng pangsungkit na ano, tinik. Para mabilis.
Yan naman ay tabag na han eh. Oo, ay oh, tinan mo.
Mm.
Kasama ka ang lahat iyan. Oh, sayang.
Ay, sayang.
Tanggalin mo yung mata.
Yung talukap, eh.
Mm. Mata.
Mata. Maganda pala kasama nga yung anuhan eh.
Alin?
Yung buong ano ah. At ito po'y tabag na.
Oh, tabag na.
Ito ah. Ayun.
Yan. Yan. Dahan-dahan.
Yun.
Oo. Yan po'y tabag ng mga chula. Kaya yan ay, mm.
Linis na han eh.
Pero kung isang, ling isang lingguhan eh.
Isang linggo. <laughs>
Yan po'y sina Ate Nikki ang nanguha.
Sa palaisdaan.
Mm.
Ayun po.
Wow.
Wow.
Oo ah.
Yun, buo.
Parang maigi sawsaw na iyan sa suka eh.
Kaya nga, sukang may silihan eh.
Ano eh? Mm.
Hoy, sarap. Buo.
Mm. Iisa-isahin lang po natin ganyan.
Mm. Ngayon lang ako makakatikim na ito.
Ng ukoy.
Ukoy na bagungon. Ang nakakain ko pang ganito lang ay sinigang, ginataan, inihaw.
Mm. First time han eh.
Pero yung ukoy ay ngayon lang.
Dati ako nakatikim na ng ganit si Ate Nals ay nagluto. Ay napakatagal ng panahon. Kaya ngayon na lang uli ako makakatikim ng ukoy.
Mm. Yan. Opya.
Dinadahan-dahan po ni Seth para hindi masyado maputulan eh.
Napuputol pa. Oh, sayang.
Mm.
Sayang po at ito'y tabag na. Yan po. Ayun, yung dalawa din. Yun. Ho. Charan! Suka na lang ang kulang. Yan, mga chula. At ito po yung atin pong mga gagamitin po na ingredients sa atin pong lulutuing ukoy na bagungon. Yan, meron po tayo ditong harina, Bawang, sibuyas, paminta. Lalagyan po natin ng kaunting ginisa mix po, pampalasa. At lalagyan din po natin ng carrots at saka po ng kangkong. Yan, para po healthy ang ating ukoy. At eto po yung atin pong bagungon mga chula. Yan po ay tinanggal na po namin sa shell at nahugasan na din po. Yan mga chula, tayo po ay magpiprepare na po ng ating mga ingredients. Yan mga chula, at babalatan na po natin itong carrots. Mabilis lang naman po itong balatan. Yan, at ito na po yung ating carrots mga chula. Ngayon naman po ay atin na po itong yayaryarin. Meron po tayo ditong yaryaran. Dito po natin <laughs> pino. Dito po natin yayaryarin ang mga chula. Madali lang naman po itong yaryarin. Hindi po siya matigas. Yan, tama na po ito. At konti lang naman po yung ating lulutuin pong ukoy. Yan mga chula, at ito na po yung ating niyaryar po na carrots. Yan, at ito naman pong kangkong ang ating pong hihiwain mga chula. Tanggalin lang po natin itong mga tangkay po. Ah. Islicein lang po natin ng medyo maliliit po. Para ako magluluto ng tinuto na ito. Yan mga chula, at ito na po yung atin pong kangkong. Yan, at ito naman pong bawang at sibuyas ang atin pong hihiwain. Unahin po muna natin itong bawang.
Yan mga chula, at mag-prepare uh, na po tayo ng ating lulutuin na ukoy.
Yan.
Maglalagay na po tayo ng harina. Lalagyan din po natin ng cornstarch.
Cornstarch.
At lalagay na rin po natin yung ating mga ingredients. Bawang, tsaka po yung sibuyas. Lalagyan na rin po natin ng carrots. At kangkong. Para tayong <laughs> magluluto ng kuwan, panggabihan eh.
Lalagyan po natin ng kaunting pampalasa.
Yes. Magic sarap.
Ginisa.
Ah, sorry.
Ginisa mix.
Ginisa mix, mga chula. Konti lang po.
Mm. At lalagyan po natin ng itlog. Wow.
Parang kulang na lang ay lumpia wrapper.
<laughs>
<laughs> At lumpia na.
Lalagyan lang po natin ng paunti-unti ng tubig.
Mm. Paunti-unti lang po para po matansya po ninyo yung
Hanggang sa makuha natin yung tamang consist, consi, ano?
consistency. Consistency.
Consi, <laughs> consistent.
Consist. Yung tamang timpla.
<laughs> Yeah.
Yun na lang. <laughs> Yun na lang.
Ah, utal ako dun ah.
Yan. Consistency.
Con, <laughs> wait lang.
Sis.
Consistency. Yan.
Yan. Tana pa.
Yung, para po makuha natin yung tamang timpla.
Timpla.
Yan.
Yan.
Mas maigi pa.
Mas madali.
<laughs>
Wow, parang maganda nga ang kulay yan eh.
Oo. Wala pa yung ano ah, ha.
Bagungon.
Wala pa po diyan yung bagungon.
Parang very healthy ng kulay yan eh.
Mm.
Para pala itong ano na eh, vegetable fritter.
Mm.
Ukoy na gulay. Yan, mga chula, at okay na po ito. Yan, at ilalagay na po natin yung atin pong bagungon. Ayan. Yung bagungon mga chula, pwede nyo rin po siyang tadtadin kung gusto po ninyo. Pwede nyo rin pong hiwa-hiwain. Pero mas, mas prefer po namin yung ganito po na buo. Yan. Isinama na rin po namin yung ano po, yung mga kulay green po. At ito naman po ay tabag na. Hindi na po siya mapait at saka wala na pong putik.
Tapos ay ikukutan lang na yan.
Mm.
Wow.
Yan. At atin lang pong i-coat po yung ating mga bagungon. Ang ating ilulubog. Yan. At lalagyan po natin ng kaunting asin mga chula. At saka po ng paminta. Haluin lang po ulit natin.
Yan. At sakto po mga chula at si Nherly po ay nakadikit na po ng apoy dito po sa ating kalan. Dito po tayo magpiprito po ng ating ukoy. Yan, at tayo po ay magpiprito ng mga chula ng atin pong ukoy. Yan, tayo po ay maglalagay na ng mantika. Yan. Atin lang pong papainitin yung mantika. Tayo po ay magsasaklang ng mga chula ng atin pong ukoy. Atin lang pong papalapadin ng kaunti. Ito po pala yung nakakagahol. Atin na pong bibilingin yung mga nauna pong sinaklang. Yan.
Bango, honey.
Mm. Bango po ng amoy mga chula, nakakagutom. Bango. Yan, at ito po ay atin ang aahonin mga chula. Para po hindi ma-overcook. Sarap mga chula. Bango. Ito naman po ay madali lang maluto at yun naman pong ating bagungon ay atin na pong napakuluan niya. Yan, mga chula. At tayo po ay tapos ng magprito.
Wow.
Wow, crunchy.
Yan mga chula, at gumawa rin po kami ng sausawan. Ito po ay may sibuyas, pipino, konting asukar at saka po uh, sili. At lalagyan din po natin ng kaunting asin. Tsaka suka. Wow.
Oh, sarap.
Sarap po ang ating sausawan. Ito po yung ating sausawan ng ukoy mga chula. Yan. At ito na po yung ating ukoy na bagungon.
Yes.
Wow. Isang tumpok. <laughs> Yan. At ready na mga chula itong ating ukoy. At si Yada ay hindi na makapaghintay. O Yada, tikman mo na.
Dito. Pwede ako kumuha ka dito.
Baka na.
Sa malaki.
Yan. Sige.
Ano nga lang.
Hindi.
Si Yada po ay nagpapakulay ng buhok.
Hindi na makaintay matapos.
Kaya po ay ganayan. Oo.
Oh.
Lutong eh.
Mm.
Sarap.
Sarap.
Wow.
Halat, magbanlaw ka na ng buhok mo doon.
Mamaya pa nga daw eh.
May oras iyan.
Ah, mamaya pa baga. Ah.
Mm. Yan. At kami po ni Seth ay kakain na.
Yes.
So, ayan mga chula, at ready na po yung ating pagkain, yung ukoy na bagungon. Wow, excited na ako matikman.
Bagungon. Yes.
Yan. At bago po tayo kumain, let us pray.
Yes. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts to share about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain na na!
Kainan na!
Ay, ito pala yung, yung aking mic.
Hmm.
Hello, mic test.
Yes. Yan, kain po tayo mga chula.
Kain po tayo.
Ito po ay lunch.
Parang mas gusto ko ihawak ko itong mic.
Hawak, parang okay, okay na dito.
Gawa ng pagka nakakabit sa ganito, ay kaunting kaluskos laang ay mm, parang garal-gal, ano.
Na-scratch po. Pag po na-scratch ay makalat. Uh,
So, yun. So, ayan mga chula, at di na po. Di na ako makapaghintay.
yes.
Kain na na.
Yes, kain po tayo.
Wow, parang kakunti yung kanin natin, ah.
Ito po ay tanghalian.
<laughs> Yun.
Sina nanay po ay nagkain na po kanina. Ang inulam po nila ay yung sinantol.
Oh.
Maya-maya daw po sila kumain. At titikman daw po nila itong aming nilutong ukoy.
Mamaya daw ulit mamahaw. Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo mga chula.
Sarap daw yung ating sausawan, sabi ni Yada.
Sabi ni Yada. Siya nga kanina maganda pala kahit wala ng kutsarita. Pakadlo.
Kain po tayo mga chula. Mmm.
Kain po tayo.
Okay ito sausawan.
Dito ko.
Mmm.
Mm.
Sarapan si Ada sa ating ano.
Mm.
Mmm.
Masarap nga pala ito.
Mm.
Mm.
Sarap po ng ukoy. Kain po mga chula.
Lasang-lasa po yung bagungon.
Ah, uh, hindi naman na overpower honey. Uy.
Mm. Tapos ay healthy po gawa nung uh, kangkong at saka po carrots.
Mm. Mm.
Sarap.
Sarap ng bagungon.
Mm. Meron po tayong pipino. Mm.
Bagungon.
Sarap po mga chula. Pwede nyo rin pong slice nito ng maliliit. Pero mas gusto po namin yung ganitong mangunguya.
Mm.
Kaya po gusto namin buo.
Mm.
Mm. Ito nga pala yung matipid sa kanin, ha eh.
Mm. <laughs> Parang masarap ay papakin na yan eh.
Mm. Mm.
Mm.
Ito ang kata po yung bagungon.
Must try, mga chula. Sarap.
Mm. Kung kayo po'y nagsasawa na sa ginataan, sa sinigang, inihaw, sarap.
Mm. <clears throat> Tapos ay perfect ang ating sausawan.
Mm. Mm.
Wow.
Sarap.
Mm.
Ito pala yung nasa, nasa una yung paghihirapan eh.
Sarap. Mm.
Ilalaga mo, tatanggalin mo sa shell, di ba? Titimplahin mo. Pero pagdating pagka, pagkaluto naman, wala na pong ano ah, kaya diretso na po ang kain.
Pero at least ngayon, mm, kain na. Mm.
Hindi ka na po magsusungkit.
Mm.
Mm. Kung gusto niyo po ay mas malutong po yung pagkakaprito, mas dagdagan niyo po yung cornstarch pag magluluto po kayo.
Oo.
Hindi, naubos na yung cornstarch ay.
Konti lang na ilagay natin na eh.
Mm.
Sarap nga din.
Sarap nga. Mm.
Parang ito masarap din ay may kunan eh. May tinatagay. <laughs> Masarap pala ito. Kain po. Mm. Tapos ay maganda ang tanawin. Sariwang hangin.
Mm.
Meron din tayong pipino.
Mm.
Galing ka na pupay.
Sariling ani.
Mm.
Mm.
Sarap. Mm. Mm. Crunchy.
Mm.
Sarap. Masarap yung pagkakatimpla mo nung yung pinangkot. Ano eh.
Da.
Sarap.
Masarap yung timpla naman ng sausawan. Masarap din.
Mm.
Kaya mas ma perfect po yung combination.
Mm. Siyempre ako nagtimpla. Mm.
Sarap papapak.
Mm. Halata nga, di ka nagkanin. Mm. Sarap po.
Tabag na tabag na yung ano eh, bagungon.
Mm. Yun pala yung masarap. Yung tabag na para malaki yung makukuha mo, makakain mong bagungon.
Mm. Sarap.
So, ayan mga chula, at tapos na po kaming kumain ni Seth. Ayan. At ito pong iba ay ipapatikim po ni Seth doon sa kanyang mga kapatid.
Mm.
So, yun lang mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm really.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!
Bye! Yan mga chula, at ipapatikim na po natin yung aming niluto ni Seth na ukoy.
Yes.
Ayan.
Bye na po si Wency. Oh, Wency!
Ang unang huhusga.
Ah, ito bagay kumbaga may A S M R han version ng patikim.
Uh, naka-mic na din han eh.
Mm. Buo. Malutong-lutong pa naman.
Mm.
Yan. Ano, kumusta naman?
Yung lasa naman.
Masarap. Saka ito.
Masarap yung sausawan eh.
Mm.
Yung sausawan ko talaga nagdala.
<laughs> Ay, si baby.
Masarap. Ay, Mm.
Masarap.
Mm.
Sila po kakakailan tanghali. <laughs> Ang ano lang po nila ay yung sinantol.
Parang masarap din papakiman.
Oo.
Masarap na papak.
Masarap siyang papak.
Mm.
Next.
Next. Hop, hop. Sinima niya ang sausawan.
Kapapasawsaw yung aming mic.
<laughs>
Mm.
Hop. Sarap. Nag-aalaga po si nanay ng apo kay Baby L. Ma, oh, tikman mo.
Dito sa nanay.
Ba? Sarap pa eh.
Ano lasa? Masarap.
Mm.
Hindi naman maanghang yung sausawan. Masarap yung sausawan.
Okay lang. Diba ulit kayo susunod?
<laughs>
Sarap.
Masarap man eh. Mm.
Pwede rin pampulutan.
Pwede rin pangpulutan.
Pangkain, pampulutan, pangulam.
Pang-ulam, pangpulutan.
Mm.
Masarap ba?
Mm.
Masarap po. Thank you, ma. Tayo doon sa loob naman.
Ito pala ay ano, walking, <laughs> walking free taste ng ating ukoy.
Oo nga.
Tiya Lilibit, baka titikim.
Tiya, ikaw. Yung tiya pala ang sikreto ng malutong honey na okoy.
Cornstarch.
Cornstarch.
Ah, ikaw konti na nailagay.
Oh, pinaglahati na namin yung cornstarch ay nabitin pa rin.
Ba't hindi ako nakasawsaw dito kanina?
<laughs>
Ay, wala pang sausawan kanina.
Aha.
Mas sumarap po kanina may sausawan.
Mm.
Bagay sa sausawan. Thank you, Tia. <laughs> Bebe, ikaw.
Ako titikim din at parang ako nagugutom pa natitikim ninyo.
Ay, githan eh.
Mm.
Parang wala nang lutong. Meron. Oo, meron. Oo. Dahan-dahan lang yung uya ni Lupay, kaya walang lutong.
Mm.
Ito pa nga maling.
Masarap. Masarap siya.
Mm.
<laughs> Parang kailangan tumikim. Mm.
Alright.
Mm. Sarap po mga chula.
Masarap pa pakainan eh.
Mm.
Hindi na nakapesis eh.
Sarap.
<laughs> Tumikim din.
Nakasahod na nito.
Rob.
Sarap po.
Ayan mga chula. At after po ng mga tikim-tikim, ay titibayin na daw po ni Seth itong saging at mataba na. Parang hindi na kailangan tibayin at bayan na sa ako na yan eh. Kaso lang ay mas maganda ititibayin na eh.
Oo. Mm. Kukunin ko na muna at para kahit bumuwala hindi naman nadadamage.
Mm. Bayan na po ang maniniba. Ayusin mo, baka mabigla pag ano eh, mabigat. Yun. Dali.
Dali.
Anong saging iyan?
Tordan.
Wow. Ay, nabitak na nga han eh.
Mga bitak na nga oh. Sa sobrang taba po.
Ito po, ito po yung tordan mga chula. Wow.
Mm.
Sasabit iyan hanin para madaling mahinog.
Oh, ibibitin.
Yan.
Isang tagala ang pala eh.
Thank you for watching mga chula.
Yes. Thank you, Lord, sa blessing.
Yes.